Okay. Paano tayo mag pullbox? Ito. Sa ibabaw ng ceiling. Natin. Ano to? I-splicing. Ng maayos. Unahin natin yung green. Oh, ito yung green. Okay. Ayos natin ito. Tapos, isa-isa natin balatan. Isa natin balatan. Gamit lang yung pliers. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, lima, anim, pito. Ayan. So, isa natin, ha. Himayin. Ito yung mga ground. Yan. So, isa. So, ito na. Splicing na natin. Yan. Ito yung green. Tapos, yung pula.
Kasi pamaramihan ito. Mga box. Ganyan pag-tape. Yan. Babalik mo. Yan. Tapos babalik ulit. Para makapal-kapal siya. Sa akin, kailangan color code sa mga lighting. Yan. Ito kasi ground.
Yan. Para hindi siya makuan yung so, hindi na ito matalas. Ito. So, pagpasok mo dyan, maganda yung ano ng kuan. Pasok natin. So, oh, maganda. So, itong pullbox, pang maramihan. So, ito, lighting nga dito. Kung may lighting ka sa above ceiling na anim, pito, isang pullbox lang. Samantala ito, tatlo, tatluhan lang. So, mahirap, hindi kasya. Paano? Tatluhan lang. So, splice na natin. Ito. Tatlo lang to eh. Madali lang. Yan. So, ano to? So, ganun. So, sa green, palagi may ground. Lighting. Yan. Yan. Palagi may ground ito. Pwede rin mong tupiin. Tupiin mo rin to para hindi matalas. Kasi yun ang mangyayari dun sa i-live mo na. <clears throat> Matalas kasi. Pag bumangga kasi dyan eh. Yan. <clears throat> Titipan natin to.
Yan, isa, dua, tapos balik. Yan. So, wala nang talas. Ito, ganun din. Yung ground palagi yung kasama. So, ganun. Okay. So, papasok natin. Yan. Yan. Sa masikip. Ba, pareha din. Hindi rin kasi masikip. Oh, yan. So, kung lalagyan ng takip, hindi siya problema. Ano eh. Malinis siya. Oh. Medyo maganda, flat siya. Yan. Ito, flat siya. Oh, isa, dalawa lang kuan ini, masusuplayan nga ilaw. Isa dito, isa doon. Pareha nito, marami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim, marami. So, yun ang kagandahan dyan. So, takpan na natin. Screw. So, medyo malinis siya. So, malinis siya ito. Ayan, oh. Hindi sa yung ano niya, di flat. Maganda siya. Oh.
Ito, ganun din sa baba. So malinis talaga siya sa above ceiling. Kasi dapat yung kuan mo, kung maramihan, ito yung pullbox mo gagamitin. Kasi pamaramihan ka anim. Ito, ano lang, dalawa eh. So diferensya. So kung ganun lang, malinis ang trabaho mo. Ito. So yun. Isang lighting, isa sa papunta sa isa ka lighting. Eh, parehan nito, marami. Isa papunta doon sa isa ka lighting, tapos pullbox ka na naman. Tapos dito sa kabila, kuan mo, left. Sa left pa rin mo. So, pullbox mo. So yun ang diferensya sa pullbox. Yan o. Oh. Paano ka mag pullbox sa ibabaw ng ceiling na malinis. Kasi pag hindi mo yan linagay sa tubo, wala, maano yung ano, wire, rupok. Pero kung mas maganda, ganito, okay siya. Ayun. Kaya ganito, rurupok siya. Oh, ganito, ito. Kung wala siyang tubo, okay siya. Hindi siya ano, may tubo siya. Pero pag wala, ay wala. Rurupok yung wire sa katagalan. Ito, matagal to. Okay.